Mayorya. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito pong katagang Assalamualaikum, ito po ay isa sa pinakamahalaga sa isang Muslim. Ito po ay hindi ka matatawag na isang Muslim kung hindi mo ito isinasabuhay. Ito po ay ang pagpapangaral ng kapayapaan. At ako po ay nagpapasalamat sa mga kasama po natin na senador sa araw na ito, lalong-lalo na po kay Senator Bato de la Rosa, kay Senator Loren Legarda, kay Senator Joel, kay Senator Bong Revilla, at kay Senator Win Gatchalian, sapagkat napakalinaw po sa kanilang mga paliwanag na wala pong kinalaman ang religion sa nangyaring ito. Ito po ay paglilinaw sapagkat napakarami pong lumalabas sa social media na gustong parang ibalik ang mga iniiwasan po nating mga katagang away ito ng Muslim at Kristiyano, na ito po ay gusto nilang paigtingin. Ako po'y nagpapasalamat sa mga kaibigan kasama natin sa Senado sapagkat napakalinaw po na wala po ito sa katuruan ng aming religion. Ito pong dayuhang ideolohiya na ito, kailanman hindi po ito naging ideology ng mga tinatawag po nating nagbalik loob, katulad po ng nasa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao at ganun din po sa MNLF. Wala po ito kahit kailan na nagkaroon ng ganitong klaseng paniniwala na sa loob ng pagsamba ng ating mga kapatid na Katoliko, sila po ay pasasabugin. Hindi po ito kailanman matatanggap ng mga Muslim na ito po ay kasama sa aming pananampalataya dahil malinaw po sa banal na Quran na sinasabi, ang pumatay ka ng taong walang kasalanan ay parang mo nang pinatay ang buong daigdig. At ganun din po ang sinasabi ng banal na Quran na there is no compulsion in religion. Wala pong pilitan sa religion. Kaya meron pong kalayaan ang bawat isa kung ano po ang kanilang pinipiling relihiyon. Ngayon po, mahal na Pangulo, ang aking pong isasambitin ay patungkol po sa aking binanggit noong nandito po ang OPAPRU nung panahon ng kanilang budget hearing.
Binanggit ko na po ito at ako po ay muling magpapasalamat uli sa mga kapatid ko pong senador na nagpapasa na mabigyan po uli ng budget ang Marawi Compensation Board. Sapagkat napakahalaga po na ang mga naging biktima ng Marawi Siege ay mapakasa kanila po uli kung ano man po ang naipangako sa kanila ng gobyerno. At ganoon din po ang hinihinging budget ng OPAPRU para naman po doon sa mga combatants ng MILF na inaantay pa po hanggang ngayon yung kanilang hinihingi po na pinangako sa kanila ng gobyerno. Dahil, mahal na Pangulo, ito pong kaganapan nito at napatunayan na rin po at nasabi na rin po ni Senator Bato de la Rosa na ito pong nangyaring ito ay retaliation ng teroristang grupo sa nangyayaring operasyon ng ating forces, military forces. At yan po ay hindi lamang po yan nangyari sa Cotabato, kundi nangyayari din po yan sa Basilan. Bago po nangyari ito, meron na pong nangyaring namatayan tayo ng dalawang CAFGU sa Basilan sa kanilang ginagawang operasyon laban po sa mga teroristang ito. Ito po ay tuloy-tuloy. Pero tandaan po natin, mahal na Pangulo, na hindi po puro gera ang sagot natin dito. Kailangan po natin makuha ang puso at kaisipan ng mga tao na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin po naniniwala sa tawag ng ating kapayapaan dahil sa mga pangako po na hindi pa rin naibibigay sa kanilang mga tatay, lolo, uncle. Ito pong mga gumagawa na ito ay napapatunayan natin, mga bata ito. Ito pong nangyaring engkwentro sa Cotabato kung saan marami pong namatay ang mga terorista. Kung makikita niyo po ang mga larawan, mga bata po ito. Mga batang naliligaw sa isang dayuhan po ito. Hindi po ito Pilipino, hindi po ito Bangsamoro, dayuhang ideolohiya na nakarating dito sa Pilipinas. Kaya po, mga mahal kong kasama sa bulwagang ito, kung gaano po natin pinaiigting ang ating puwersa laban sa external threats, ito pong internal threats na nandito na ngayon sa ating bayan, ay huwag po nating pabayaan. Lalo po natin palakasin ang ating suporta sa ating military, sa intelligence, upang lalo pong igtingin nila ang operasyon laban dito sa mga dayuhan na ito. Sapagkat, mahal na Pangulo, nandito po sila. Sila po ay napigilan lamang natin noong Marawi Siege sapagkat talagang ginera po natin sila, pero sila po ay nananatili dito. Kaya po muli, ako po'y nagpapasalamat sa inyong suporta, sa inyo pong binibigay, lalong-lalo na po sa nakaraang budget, napakalaking bagay po yon na muli po niyong tutulungan ang Marawi Compensation Board at ang OPAPRU. Ang gusto ko lamang pong huling sabihin, mga mahal kong kasama, ang pasasalamat sa inyong lahat na inyo pong niliwanag na wala pong kinalaman ang Islam dito. Ito po ay mga terorista at kailanman hindi po sila ang representasyon ng mga Muslim. Maraming salamat.